Magandang araw po sa ating lahat na nakapakinig o makapakinig nitong video na ito. So nais ko lamang pong mag-share at usap tayo patungkol sa tinatawag na salita ng Diyos. Kasi nga ay ito ang pinakamahalagang bagay na dapat mapasa atin na lahat ng tao sa mundong ibabaw bilang nilikha ng Diyos. Kasi alam niyo po, kapag ka tayo bilang tao walang pananampalataya, hiwalay sa tamang presensya, sa tamang relasyon sa ating Panginoong Diyos na buhay, ay maituturing na isang patay. Patay in terms of spirituality. Kapag po wala tayong pananampalataya. Bagamat buhay tayo in physical form, but we are spiritually dead because of our separation from God. Alam niyo po, maraming mga tao na naniniwalang may Diyos. Hanggang doon lang. Pero hindi nila alam kung ano ang purpose nung tinatawag na pagkalikha ng tao sa mundong ibabaw. Kung mahilig kayo magbasa, doon sa libro ni meron isang libro ni Rick Warren, The Purpose of Driven Life.
Doon nagkaroon ng discussion kung bakit tayo bilang tao ay pinanganak at isinilang sa mundong ibabaw. And the main purpose there, of course, yung to worship Him. So, to glorify Him. So, ibig sabihin, sa ating pagkabuhay dito sa mundo, ay kailangan nating sambahin ang tinatawag na Diyos na ating pinanampalatayanan. Ngayon, pagka sinabing Diyos, so ito'y napakataas na antas ng paniniwala na ang Diyos ang siyang makapangyarihan sa lahat. So, magagawa na niya kung anuman ang naisin niya na maganap sa buhay natin in according to His will. So, alam niyo po, kapag po tayo ay may pananampalataya o tinanggap na natin ang Panginoon sa buhay natin, mayroon yung tinatawag na divine intervention. Dahil nga ipinagkatiwala na natin ang lahat sa Diyos. So, kung ipinagkatiwala natin sa Diyos, so ibig sabihin tayo ay nagtitiwala na ang Diyos ay mamamagitan sa atin kapag mayroong tinatawag na maling nangyayari sa buhay natin. Kasi ang gusto ng Diyos, ang ating buhay ay laging naaayon sa kanyang kalooban, lalo na yung ating pamumuhay, yung paglakad. So, kung paano tayo pinapalo ng ating magulang, na physical na magulang, kapag sila ay nagagalit o tayo ay napapagalitan, kapag tayo ay nakagawa ng isang mali, ay ganyan din ang Lord. There is always a consequences when it comes to sin. Tandaan po natin yan. Laging mayroong tinatawag na kaparusahan kapag tayo ay gumagawa ng kasalanan. Ngayon, ano nga ba ang plano ng Diyos sa atin? Napakaliwanag ng plano ng Diyos. Sa Jeremiah 29:11, nandiyan po nakasulat yan.
Ang plano ng Diyos ay not to harm us, but to prosper us. In John 10:10, to have it to the full. Ngayon po, sa Bagong Tipan, yung to have it to the full o glorious life, the Lord is not speaking about the physical things. Siya po ay, He is referring to spiritual things na igina-guide niya tayo, ang tao ay igina-guide niya upang mapasa kanya yung tinatawag na abundant life, which is eternal life. Yan po ang totoo dyan. So, maaring matagal na tayong mananampalataya, but still, mahirap pa rin tayo in a physical form, sa sitwasyon. O, iyan po ay ang tunay na kayamanan po ay hindi nakakamit sa tinatawag na mga material na bagay. Ito'y sa pamamagitan ng tinatawag na paglakad ng naayon sa kalooban ng Diyos. So yan po ang tunay na kayamanan. Sapagkat in preparation of our second life. Kaya nga po, bakit tayo pa natin ang gusto ng Lord na lumakad tayo ng naayon sa kanyang kalooban? Bakit? Kasi ayaw ng Lord na tayo ay mapunta sa tinatawag na walang hanggang kaparusahan. We have choice. Dalawa lang pagpipilian natin. Kung there is a gate of hell and a gate of heaven. So kung gusto mo sa gate ng hell ay hindi ka na magsisisi sa iyong mga kasalanan or gumagawa, patuloy kang gumagawa ng kasalanan. Na alam natin na ang sinabi ng Biblia, ang anak ng Diyos ay hindi nagpapatuloy sa tinatawag na paggawa ng kasalanan. So yan po ang isang tunay na mayroong pananampalataya.
So, yun po ang ating mensahe sa araw na ito. Nawa ay pagnilay-nilayan natin yung salita ng Panginoon. Basahin niyo po yung Jeremiah 29:11 at saka yung John 10:10. At humingi kayo ng wisdom na nanggagaling sa Panginoon sapagkat ang salita ng Diyos ay maunawaan lamang natin sa literal na kaunawaan kapag wala ang presensya ng Banal na Espiritu. So napakahalaga po na tayo'y manalangin sa lahat ng pagkakataon bago tayo magbasa ng kanyang banal na salita. Sapagkat ito'y nauunawaan lamang sa pamamagitan ng espiritual na kaunawaan, na kapahayagan. Yan po ang sikreto ng tinatawag na tunay na kaunawaan sa Biblia. Ang pagpapala po, tandaan po natin, kapag po tayo ay lumakad sa tamang landas, sa pamumuhay na naayon sa kalooban ng Diyos. So binibigyan natin ng problema ang Diyos kung paano tayo pagpalain niya. Yan po ang, alam niyo po, pagka tayo isang mabuti at namumuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos, na talagang namumroblema ang Diyos kung papaano tayo pagpalain. So yun po ang ano dyan. Talagang pagpapalain at pagpapalain po tayo. Kaya po, doon sa mga hindi pa tumanggap sa Panginoong Kristo at mayroong, kasi nakita ko kahit dito sa abroad, ay maraming nagbabahay-bahay na mga nagpapahayag ng katotohanan. Patuloyin po natin sa ating tahanan. As long as na ang kanilang mga sinasabi ay naaayon sa Biblia. At pakinggan po natin sila sapagkat sa pakikinig doon nagsisimula ang tinatawag na pananampalataya. That is a biblical declaration po. Nasusulat po yan sa banal na kasulatan. Ngayon, Paano natin mapakinggan kung walang magpapahayag? At mayroong nagpapahayag sapagkat mayroong tinatawag na sinugo ng Diyos. Kaya po, makinig po tayo. <clears throat> Huwag po nating ipagtabuyan yung mga tao, palibhasa ay ganito sila, ganito, no. Pakinggan po natin. Maging broad po ang ating pangunawa dyan. So, at dapat tayong matuwa kapag mayroong nag-approach sa atin na buksan ang patungkol sa tinatawag na salita ng Diyos sapagkat iyan ay pagkaing espiritual. So yun po, at nawa po sa inyong pakikinig, tayo ay pagpalain ng Diyos. At yeah, kung saan, kung tayo man ay mga nagtatrabaho bilang employee sa factory, sa opisina, anumang klase ng opisina yan, alam nyo po, ipag-pray po natin ang ating pinagtatrabahuan at yung mga kumpanya na ating pinapasukan, pag-pray po natin yung ating mga employer, yung ating mga supervisor, pag-pray po natin sila. Kasi alam nyo po, kapag po yan ay ginamit ng kaaway, nagiging miserable ang buhay natin. Pero ganun pa man, gaano man gamitin sila ng kaaway, kapag tayo nasa Panginoon, ay wag na wag po tayong bumigay. O wag na wag po tayong tawag na mag-give in sa takbo ng mundong ito. Bagkus manatili po tayo sa tinatawag na buhay na kaaya-aya sa paningin ng iba. Dahil ito po ang pagkakakilanlan lamang na tayo nga ay naiiba. Sapagkat kapag naiiba ang ating buhay, payapa, kahit may problema, nakangiti, there is always joy in our heart. No matter the situation it may be, but still we have joy. So, yun po ang pagkakakilanlan sa atin bilang Kristiyano. Kaya po, maging maingat po tayo. Kaya nga sabi ng Lord, Yung kasi pagka ngayon talagang kung tayo ay Kristiyano at mayroong mga tao na hindi pa Kristiyano, yan ay sinasabing pamumuhay sa gitna ng mababangis na hayop. Ay, sabi nga niya, maging maamo kayo sa gitna ng mababangis na hayop. Ngunit maging matalino kayo kagaya ng isang serpent, no? Kaya po, purihin ang Panginoon at lagi po natin tatandaan na Jesus loves you and always taking care of you. Thank you, Lord. God bless us all.